Ito pong aming hagdanan ay naririto sa may main door. Pagpasok, tapos dito po sa side. Bali, isang diretsong ganito ah, tapos ay yung landing, tapos po ay liko. Ayan. So titingnan natin, Papa, yung pamahiin po. Kung siya ay ano baga, kung ano ang pamahiin. Yung oro, plata, mata. Aking bibilangin ng steps. Oro, plata, mata. Oro, plata. Yung palang oro ay ang meaning na yun ay gold sa feng shui. Tapos po yung plata ay silver. Tapos ay yung mata ay death. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay panibagong araw ng pagtatrabaho po dito sa amin mga kadilag. Ayan, bali ito na po yung kanilang nagawa, ah, yung pong hagdan. Yan po ay nabuhusan na at pwede na din po yung daanan, matigas na. Yan, okay na po ang hagdan. Sila po ay makakapag-umpisa na ngayon sa itaas. Kahapon po ang ginawa nila mga kadilag ay itong magiging bakal ng pong poste dun sa itaas. Ito po yung idudugsong dun sa poste. Ayan. Yan po ang kanilang tinapos kahapon. Dahil yung aming hagdan ay matigas na yung semento at pwede ng daanan, ay merong mga pamahiin. Ay susubukan ko mamaya mga kadilag yung mga pamahiin daw po. So tayo ay magbibilang mamaya ng steps kung ilan po iyan. Mamaya pagkabukas po ng yero dun ah, para makakaakyat din po ako dun sa taas. Hihintayin ko po muna yung mga magtatrabaho dahil tatanggalin yun ah, para ako ay makaakyat mamaya. At yan ay may mga pamahiin na yung oro, mata, plata, tapos ay yung Diyos, anghel, demonyo. Yun po. Bibilangin natin kung ilan steps po iyan. At si Talambo <laughs> ay ba hindi? <laughs> Talambo ha, kagigising mo ha. Si Papa naman po at saka si Mama ay nasa palengke ngayon. Maagap sila dahil bibili ng ulam eh. May mga tools dito si Papa. Si nagkukumpuni kanina. Talambo naman, cellphone, magang-maga, nagagatas ka na. Ah, akala ko hindi pa eh. Ngayon po ay dinideliver natin yung semento na gagamitin po nila sa pamposte sa itaas. Ngayon naman po ay papunta kami ni Papa sa hardware. Dahil bibili po kami ni Papa ng ilang outlet. Tsaka yung doorknob.
Sabi Sagra.
Uh, narito na po kami sa hardware. At natingin na si Papa ng bisagra. Ay, yung doorknob, Papa. Alin baga ang maganda? Ayan po, ganyan.
Para sa main door.
May handle.
Ha?
May handle.
Magkano?
May handle ito ah. May handle yan.
Hmm. Dito na po kami sa bahay, mga kadilag. Nagsisimula na po sila sa taas. Wala na din po yung yero dito. So, tingnan na natin mga kadilag yung pamahiin sa hagdan. Akin pong bibilangin itong steps. Bali, itong steps ay ginawa hindi ayon sa pamahiin. Kumbaga yan ay ginawa ayon dun sa standard na sukat. Ayan. So, ito pong aming hagdanan ay naririto sa may main door. Pagpasok, tapos dito po sa side. Bali, isang diretsong ganito ah, tapos ay yung landing, tapos po ay liko. Ayan. So, titingnan natin, Papa, yung pamahiin po. Kung siya ay, ano baga, kung ano ang pamahiin. Yung oro, plata, mata. Aking bibilangin ng steps. So, yan. Tingnan na po natin, mga kadilag. Kung ano ang pamahiin, kung ano ang pinakang magiging end doon sa last step. So, yun po ay pamahiin daw po ng matatanda. At ako po ay magsisimula na. So, oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro. Yan, <laughs> si Chloe Baby. Oro po ang pinakang last. Yan daw po ay pamahiin ng matatanda. So, wag laang ay mata. Sila Kuya Unad po dito ay nagkakabit na ng poste, ng bakal. Dinudugsong na po dito sa baba. Aba, ay naki dito may <laughs> may nauhuli kam na nangunguha ng lipute. So yan mga kadilag. Ang pinakang last step ay oro. Swerte daw pag ganayon. Ay kapag ka Diyos Anghel Demonyo, tatry din natin mga kadilag. <laughs> Oro. <laughs> Kapag Diyos Anghel Demonyo naman, Diyos Anghel Demonyo. Diyos Anghel Demonyo. Diyos Anghel Demonyo. Diyos Anghel Demonyo. Diyos. Yun, Diyos. Ay, yung isa naman, Kuya, oh, nandun na naman yung ginto, yung pong sinasabi mo kanina, ginto, ano yun?
Alin? Ay, hindi.
Yung ginto.
Yun nga, par- parang yung uh, ang pagkakakuha ko doon, yung, yung uh, oro mata plata, parang yung oro, hindi ko malam kung ginto o pilak.
Yun ang ayon, oro, mata, plata.
Ah, ginto, pilak.
Tama na ito yan ah. Aba, ay lahat tinarurog na yun.
<laughs> Kwarta.
<laughs> Hindi na na.
<laughs> Naroon po si Papa. So, Diyos, ang pinakang last. Pamahiin. Maganda at yun po ang pinakang last step. Kumbaga hindi po siya pinlano na ilagay na ganayong bilang ang steps. Nagkataon laang mga kadilag. Yun po yung bilang dun sa pamahiin sa hagdanan. Maigi po at hindi mata. At yun daw pong mata ay bad luck. So dun sa oro, mata, plata, ang pinakang last ay oro. Tapos ay sa Diyos, Anghel, Demonyo ay Diyos. <laughs> Hindi rin naman po masamang sumunod sa pamahiin. Pero ako'y naniniwala mga kadilag na yun ay wala sa pamahiin o ano. Basta't nagsisikap ang isang tao ay magiging successful.
Ba, asin.
Bagay wala doon sa <laughs> nanguha na ng liputi. <laughs> Mga bagets. Merienda time.
Damit nga.
So, nasa sa tao pa rin po kung paano magsisikap sa buhay. Wala sa hagdanan. <laughs> Pero nakakatuwa dahil yung, ano po?
Pero pag hindi mag-aaral mo, hindi kakain.
Abay, oh. <laughs> Wala sa hagdanan, honey.
Wala sandala.
Oh, oh.
Uh, ano? Lahat ng mata, hindi.
Oro, oro, plata, mata. Ang pinakalas Papa ay oro. Tapos ay dun po sa Diyos Anghel Demonyo ay Diyos. <laughs> Nagtatawa si Papa. Ikaw, Papa, naniniwala ka po sa ganayon?
Ba, oo, yan ay simula-simula pamahay na yan ng matat niya pa sinauna.
Pamahiin. Oo.
Ay, nadadala ko rin hanggang ngayon.
Oo. Bali, ito pong aming hagdan ay sabi ko hindi sinadya na ganayon yung pinakang last step. Kung bagay nagkataon din lang, Papa Hani.
Ah, ah.
At ito'y sinukat base sa standard.
Ano ka, binala, binalanse yung ano, yung, um, yung pagkaka-equal ng step.
Oo. Oo. Kaya yun po, nakakatuwa din Papa't oro. Tapos ay Diyos ang pinaka...
Hmm.
<laughs> Akala ko kanina yung demonyo yung pinaka... <laughs> Swerte daw po, wag lang daw po mata ang maan. Oro, Papa Hani, kahit uh, anong...
Oro talaga, oro. Mm. Oro, plata, mata.
Hmm.
Pinto na yun.
Ayo. So ito naman po yung amin pong main door.
Solid. Ganda ng design, kasimple-simple lang.
Uh, natapos na po ni Kuya Piho.
Sa magandang kahoy, langisan.
Matigas daw pati, ah, mabigat daw pati, Papa.
Ang bigat nga.
Hmm, halata. Bali, yan po ikakabit na din ngayong araw, Papa.
Kaya ako sa mga kuya mo.
Ay.
Basta bigyan mo lang yung bisagra.
Ah, ho. Kami naman po yung nakabili na ni Papa ng doorknob at saka yung bisagra.
Bisagra.
Sila po ay nag-aano doon ng bakal ah.
Ikaw aba ano, bisa magbibig, meron na.
Oh, merienda time po muna. Yan, at by di po si Mama. Mama, yung pinakang last step pala nung ating kuha ay oro. Ay, naniniwala ka sa ganyang pamahin. Kung ikitatanungin. <laughs> Pamahiin ng matatandaan eh. Naniniwala daw po si Mama doon. Merienda muna.
Yan, merienda time na din po si Papa.
Hmm, wala pa akong tatrabaho. Galit ng mama.
Hmm. Ha?
Galit ng mama, wala pa akong gagawa.
<laughs> Mamaya po si Papa ay paluwas na din.
Mamaya tapusin yung mga outlet. Pipixin natin yung bagong outlet dito natin sa labas.
Mm.
Salas, yung mga luma dito sa loob.
Mm. Sa loob po, sa kwartuhan. Nakakatuwa naman yung hagdan.
Hmm.
Ayan, at habang uh, nagmemerenda po ng sinanday, ay akin ding ginugel kung ano naman yung ibig sabihin ng oro, mata, plata. So, yung palang oro ay ang meaning na yun ay gold sa feng shui. Tapos po yung plata ay silver. Tapos ay yung mata ay death. <laughs> Kaya para, para palang nakakatakot talaga yung mata. So, yung sa atin ay oro, gold. <laughs> Wow! Kaya papa po ay sa labas nagmemeryenda. Narito po sila sa labas, nagmemeryenda at si Talambo, binabanata na po yung liputi.
Hindi naman. Ay, hello naman.
<laughs> Bo, para ka na yung may dugo.
Kahit na ma kahit na maasim.
Oh. Ito po yung kinulonggo.
Matigas ay. Ano magluto sila?
Tignan mo yung isa.
Asim.
Ang si Box.
Iniinit lang.
Parang binatan sa...
Aasim ng talam ko ah.
Aba, ahem. Asim, Mara. Uh, asim.
Hindi na kaya. Hindi na kaya sa lambong.
Asim kilig.
Kaya may hindi ka, nakapikit-pikit.
Yeah. <laughs>
Walang wala, walang ka.
Oo, okay.
A few inches later.
Naka-lunch break po yung mga nagtatrabaho. At si Papa po ngayon ang nag-iigi. Nag-aayos po ng aming breaker ng kuryente. Tatakpan na po niya. Hindi lang natakpan nung nakarat, nagpalitada pa.
Wala nang outlet.
<laughs> On.
I-off mo ito, itong red. Start, itong black. Yan. Tapos ito naman, off yan.
Ano yun? Yung main.
Off yan, tigisa na yan, wala na yung main. Rekta yan, ang uh, tig-isang serkito yan. Ang mangyayari, magdadagdag pa tayo dito ng dalawa. Pang itaas.
Hmm. Ah, ibig sabihin, Papa, yung
Naka-jumper lang yung ano na yan, naka-jumper lang yung uh, entrada. Kaya wala nang main. Rekta ito sa bawat bulb.
kanya-kanya.
Oh, outlet at saka sa, sa lightings.
Oo.
Tapos nagdadagdag pa tayo dito ng breaker pang itaas.
Much, much, much later.
Yan, at merienda na po. Ngayong hapon, ang merienda po ngayon ay mais con yelo. Kuha na, Papa.
Hmm.
Tsaka po tinapay. Hindi po si Papa mga kadilag, bali ilalagay po niya diyan yung wall fan. At dito po sa kanilang kwarto, ayan, okay na po ito. Napalitadahan na. Sa kabila, okay na din. Adi, Papa, pagbalik mo na lang, pagbalik mo na lang pala ulit, Papa, ito ma-weldingan eh.
Mm.
Hindi pa rin po nakakabili ng materyales ay ng mga tubular. Pag naman bibili ka ng buo na ganun, mas mahal. Kaya next month na lang po ni Papa ayusin.
Doon ko na lang bubuuin sa labas. Saka sasalpa ko ng buo dyan.
Hmm.
May kapinter naman eh, ng bakal.
Oh, may abang naman.
Mm.
Dito na nilipat sa may kwarto po nila mama. Ayan po at alas kwatro na mga kadilag. Sibig na din po yung mga nagtatrabaho. At ngayon po ay bali, ang nagawa po nila ay yung pagtatayo ng mga poste. Hmm. Parang kompleto na mama. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam po yung poste. Opo. Bali, dinugsungan din lang po yung nasa sa baba. Ito po, ganito kataas yung nasa sa baba pa. Pero yung bakal na idinugsong ay same din po. sixteen parehas. Hmm, taas pala dito. Nakakangilo. Ito po ang sinasabi ko mga kadilag. Ito pong tabi ng bahay namin ay mayroong... Ito pong tabi ng bahay namin ay may may-ari. Ayan, lote ngayon. Kaya po din ay sara. Ito. Itong pader na ito ang hangganan. Hanggang doon, ayan. Kaya ito ay gagawing firewall. Itong gilid pong ito.
Hindi po na isara itong hagdan, di natakloban ng mga yero kaya tatakloban na po ni Indong. Indong, takloban mo na. Baka umulan mamaya ngayong gabi. Baka po'y pababa na. Lalagyan na po ni Indong ng yero. Ba.